Magandang araw mga kabukid. So magi-spray po tayo ng ating Miracles Foliar. Ano po? Gagamitin po natin yung drone. At ang mag-ooperate naman na nito ay yung ating piloto. Yan. Boss Idol Roel.
Hello, kabukid.
Masarap bang palipad? <laughs>
Parang naglalaro lang.
Oh. At ang ating co-pilot, Kuya Omi! Ayan. <laughs> So, eto mga kabukid, ay naitimpla na po rito. Ito ay ilang litro to, boss? 50 litro.
40 lang yan.
40. O, ayan si Sir Isagani. Sir, kaway muna dyan. Ayan, o, mag-i-spray po kami. May photo bomber tayo sa likod, oh. <laughs> So, 40 ml lang to. Ay, liters. Liters ito. Kasi may, ang drone po kasi may tinatawag na high, ano yun, sir?
High volume.
High volume.
Ay, low volume, high concentrate.
Ayun, low volume, high concentrate. Ibig sabihin, konti yung tubig, pero concentrated, matapang yung gamot niya.
Konti yung tubig.
No? So, Miracles Foliar po ang ating nilagay dito. So, mamaya po, pupunta po kami doon sa bukid para i-spray po itong ating Miracles Foliar na yan. Mamaya, antabay lang po kayo mga kabukid. So, ito mga kabukid yung ginagamit nila Sir Isagani na planters. Ayan, apat po ito. Para sa ekta-ektaryang palayan. So yun naman po yung ating drone na gagamitin. Ayan mga kabukid. Yan naman po yung kanyang genset. Oo. Talagang konting oras na lang ay lilipad na po ito. Bit-bit po yung ating Miracles Foliar. <laughs> Si Sir. Sineset up lang po yung remote doon sa drone. O, yan. So, ayan o. Ikakarga na. Kasama ka doon? <laughs> I-spray na tayo ng ating Miracles Foliar.
So, ito po yung na-sprayhan natin ng Miracles Foliar. No, ito naman po yung i-sprayhan pala ngayon. Ayan, ibang iba itsura, no? So, kaya i-spray si Sir Isagani ng ating foliar o panggakaway. Against the light.
Ala, hindi dala yung ano, hindi dala yung ano, yung bote.
Andyan.
Ganda nga yung pagkaberde yung
<laughs>
saka, kunya, parang healthy healthy yung tingin.
Oh, lahat sir nung nakagamit.
Ganyan, ganyan ang forma.
Maganda.
Kahit doon sa kliyente natin sa hain eh.
Kahit sa Bongabon sir, yung sa Bongabon si Konsyal.
Saka ang gusto ko nga, yung dumiretso yung dahon niya, hindi yung lupaypay.
Kaya sabi nga ni Doc, wag na wag ka mo siyang hindi gagamit.
Kaya nga mo, gagamitan na lang.
<laughs> Ay, ari na, nakasakay pa sa helicopter. <laughs>
Naiwan din pala yung pangkarga. Sige, tatabuhin na lang.
Ay, naiwan din pala. So ito na mga kabukid, yung ating Miracles Foliar, ano? Na naitimpla na po doon sa balding yon
Ayun, gaganda yun.
na kalahating litro para sa isang hektarya, no, na ang paggagamitan naman natin itong drone. Yan. So yan, namangha si Sir sa resulta.
Oo, saka alang niya, alang tama, alang sakit.
Oh. <laughs>
Yun ang maganda dyan. Saka yung unat yung dahon niya, hindi yung nakalupaypay.
Kaya ito, lalong gaganda yan, sisikad yan.
Yun nga. Ilang araw na kayang inisprayan ni Romy ito?
Sisikad yan, kwan. Hindi ko nga alam kung ilang araw niya ito na isprehan eh, itong kabilang to eh.
Mas una pang itinanim ito eh.
Una ba to?
Oo, kaysa dyan. Eh kaya lang mukhang mas malalaki ito 1.8 kaysa dito sa
Pero hybrid to.
oh, hybrid to, hybrid na 28, oo.
Hybrid na CB28. Oh, CB28. Titignan natin ang ano.
Pero noon yan, doon ka sasabog eh. <laughs> Parang walang palay. <laughs> Parang,
Andun nga yun sa, ano, sa Mabini, yung papuntang Llanera.
oh, parang walang palay. Eh ngayon, kapal eh.
Ay ngayon eh, ganyan na rin eh. Ang kapal na rin eh. <clears throat> Naiwanan kasi natin yung ano, yung pangsalin doon na motor. Kaya tatabuin na lang ni Kuya Omi.
Nakalimutan yung motor.
<laughs> Nakalimutan karga yung motor.
Teka, di-video mo rin ba?
Yung bigat na to, kaya niyang ilipad, ano?
Mabigat yung pataba. 150 kilos yun.
Kaya niyang ilipad.
Bubukas na ba?
Yan, ihugas mo doon. Yan! Ang foliar ng lahat ng halaman. Oo.
Tututok mo lang, tumatapos. Walang tapo.
Oo nga. Nalimutan naman. Titignan ko nga sana yung performance ngayon. <laughs>
Malakas yun, sinubukan na namin.
Okay. O, distance tayo, distance.
Ikaw humawak nito.
So, ayan. Pinaihi na ni boss. Oo.
Atras pa kayo konti! Atras pa kayo konti!
Gamay na gamay na ni Roel, ah.
Ikaw pala kalakas yun.
Oh. Ha? Hindi nalalapit dito?
Yun na, lumabas na yung tubig. Kaganda. Saktong-sakto po mga kabukid dahil alas 5 ang ating oras.
Gigiliran ba? Gigiliran po niya mamaya. Ah, kitang-kita yung spray ah.
Kitang-kita yung spray, oh. Yan, lumalabas.
Klarong-klaro sa camera, oh.
Masyadong mga
Kitang kita.
Kitang-kita, Kuya Umi, oh.
Baka 4 meters yan. Masyado
Pag lalo na po. Pag bumuga, oh, kitang-kita, di ba? Oh, gandang tignan, no.
Usok na usok eh.
Usok na usok, ah.
Pasok ka. Papasok. Pilapil naman.
Maganda nga pala to sa insecticide. Talpog yung mga <laughs>
Kahit sige hanip.
nagbablurry.
Touch mo yung screen.
Wow. So, take off na po ito. Ay, take off, lalanding pala, sorry. <laughs>